Alamin naman natin ang mga aktibidad sa ilang paaralan ngayong araw para sa mga guro. Si Joshua Garcia sa detalye live. Joshua.
Rise and Shine, Pilipinas! Rise and Shine, Audrey. Daan-daang mga guro ang inaasahan darating maya-maya dito sa Batasan Hills National High School, Quezon City para sa selebrasyon ng World's Teachers' Day. Audrey, pagkatapos ng misa na gagawin mamayang alas otso ng umaga, magsisimula na ang programa kung saan nasa mahigit anim na raang mga guro ng grade seven to twelve dito sa B H N H S ang pupunta. Ilan lamang sa mga aktibidad na nakahanay ngayong araw ay ang paggagawad ng parangal sa mga loyalty awardees at iba pa. Intermission numbers o performances ng mga guro, raffles, uh, teachers, basketball na magsisimula naman mamayang alas nuwebe ng umaga. Audrey, sa pangunguna naman ng Caraga Region ay may mga inihanda ring aktibidad ang Department of Education para sa mga guro na mapapanood mamayang alas diyes ng umaga sa DepEd Philippines official website, Facebook page at YouTube channel. Samantala, Audrey, nauna naman ang inanunsyo ng kagawaran na suspendido ang face-to-face classes ngayong araw habang ipatutupad naman ang blended learning sa pampublikong o sa mga pampublikong paaralan nationwide. At yan muna ang latest. Balik sa inyo dyan, Audrey.
Maraming salamat, Joshua Garcia.